Siguro nakasaksak na ito. Yun.
Oh, pasok.
Kung wala yung Raymond, pipilitin nilang pahanap yun ang mga boss mo.
Oo.
Ang boss nila.
Walang ba't ka lang ng kalangitan, aming Ama sa langit ay aking hinihiling na siya ang
Balo. Balo na lang yun, balo.
ng diablong itim na kalaban na hindi makawala balot lambat ng kalangitan.
Hindi pa ito?
Ayan na siya.
Hindi pa ito?
Ah.
May partner daw ito eh. Hindi daw ni
Yeah.
Ikaw na mismo, turuan kita, ikaw na mismo, itaas mo kay Ama sa langit, batiin mo Ama sa langit, magandang kaliwanagan po Ama sa langit.
Magandang kaliwanagan po ang masalamat.
Oh, ayan o.
Itinataas ko po
Ayan, wala namang pajama yung sa kanya.
Ma.
Itinataas ko po
Ma.
ang simbolo na ito
Ah, binilihan mo pa dyan.
ang simbolong ito
na ipinagkaloob
Kung ano
May pajama yan, oh.
ng inyong pinagkaloob.
ng aming kapatid na mga banal na anghel sa kalangitan.
Ang aming mga kapatid na banal na
Oh. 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 Manghingi ka, sige ka.
Hindi sa Nainis.
Ano. Oh, isang magandang kaliwanagan po aming Ama sa langit, ako po ay humihiling.
Ginagawa mo dyan. Hindi mo tatantanan yan. Papatayin ka na namin.
Tali ng kalangitan na siyang magtatali sa leeg ng mga diablong itim na kalaban.
Papatayin ka na namin.
Ano yun?
Oh, sige. Sige, gilitan mo, gilit.
Ano yun yung anak mo?
Gilit leeg, oh. Gilit leeg.
Oh, tagal na yun. Kaya yun na yun.
Oh.
Mata.
Oh. Matatapos na ngayon.
Ano ba? Sabi, dapat sa isang araw kami.
Oh, gilit, oh, sige gilit oh, tawagin mo yung pangalawa. Ama sa oh, pangalawa pasok.
Manggit.
Oh, ginagawa mo?
So,
Oo. Oh.
Pakausap mo sa cellphone. Pakausap mo sa cellphone.
Sakit ang mararamdaman, tripleng sakit mararamdaman ng mga diablong itim na kalaban. Oh, 'yan sige. Oh.
Tanungin mo na lang si Janjan mamaya.
Oh. Tali na siyang magtatali sa oh.
Kaya tanungin.
Oh. Gilit leeg.
Mamaya. Tanungin ko si Janjan.
Sige. Oh. Gilit ang leeg.
Giyaan mo nga.
Oo. Sige ka. Oo. Oh. Oh. Gilit ang leeg. Gilit leeg. Oo.
Huwag mo umalis ka dyan. Ano ba ginagawa mo dyan?
Oo. Hmm.
Wala akong kumain sa kanila.
Oh. Oh.
Kaya mo siya, tingnan natin.
Oh. Tawagin mo pangatlo. Ang pangatlo, pasok.
Pangatlo, pasok!
Oh. Oh.
Bumili kayo, ha?
Oo.
Umalis ka dyan, Raymond. Sabihin ko sa
Sa magandang kaliwanagan po aming Amang liwanag sa kalangitan, sa kalangitan, itinataas ko muli ang siyang simbolo na ito na siyang magtutunaw at lulusaw sa mga diablong itim na kalaban na masigit masakit ang mararamdaman.
Parang di na. Lumamaam sa kanya.
Oh.
Nasa loob na kasi ng katawan niya, kinukuha na siya eh.
Sige balot. Tali, oh, kusang magtatali.
Tatali ang kusa.
Oh.
Ayan, sabi pa tayo mo kamay.
Walang sino man siya makakapagbaklas.
Para hindi ko makala.
Hindi ka makagalaw diyan. Lock. Oh. Lock. Oh.
Pirip-pirip ng
Oh, sige. Sige. Oh. Gilit leeg.
Ano ba? Tag-anin ha?
Oh, gilit leeg.
Tag-anin nga.
Oh, gilit leeg.
D J?
Oh, gilit leeg.
Ay!
Oh. Oh, sige.
Ya, basura mo yan. May gagawin ako.
Sa magandang kaliwanagan po aming Ama sa Langit, akin pong hiniling ang masyang masigit na sandata sa kalangitan, na siyang tatarak sa mga diablong itim na kalaban.
Tigilan mo na yan. Tigilan mo na yan.
Sandata ng kalangitan na siyang tutunaw at lulusaw sa mga diablong itim na kalaban, oh.
Bakit tayo tigilan yan? Ha? Ha?
Tarak mo. Tali. Oh, sige, hiwain mo. Oh. Oh.
Why ko yung ulo mo? Ayaw mo ano yan ha?
Oh. Oh.
Tanggalin ko yung utaw mo, isasabaw ko.
Hiwain mo. Hiwain mo. Sige. Oh, tali.
May ulam na kayo din mamaya.
Tali. Oh, apoy ng kalangitan na siyang lulusaw sa mga kalaban.
Ama sa langit.
Apoy ng kalangitan na siyang maglulusaw sa kalaban.
Sa langit.
Mga palad, mga kamay ng mga diablong itim na kalaban na siyang naririyan, ay siyang
Ano sinasakal yung katawan mo.
Hmm. Ama sa langit.
tatali lusa. Ah, apoy ng kalangitan, ay aking hiniling aming Ama sa Langit na siyang susunog sa mga anumang inirirituwal ng itim na kalaban.
Yung Ama sa langit, Buday. Liwanag ng langit.
Apoy ng kalangitan na siyang aking hinihiling, na siyang magtutunaw at lulusaw sa mga diablong itim na kalaban na siyang niririyan.
Hmm. Ama sa langit.
Apoy.
Ama sa langit.
Oh. Oh, ano?
Hmm.
Ha? Matutulo ka.
Ama sa langit sabi ko,
Ayan.
Ah.
Diday.
Lusaw kayo lahat diyan.
Ama sa langit.
Oh. Totoo yan. Iba na yan, oh.
Sa magandang kaliwanagan po aming Ama sa Langit, akin pong ipapadala ang haring kulog at kidlat na siyang paparoon sa pinagrirituwalan ng mga diablong itim na kalaban.
Ama sa langit. Ama sa langit.
Oo, haring kulog at kidlat,
Ama sa langit.
Ano yun?
lusaw kayo diyan. Oh.
Eh, ko masakit pa rin eh.
Ama sa langit.
Ah. Lulusaw kayo diyan, kahit ilan pa kayo diyan.
Liwanag ng langit kami, Diday.
Oh. Kahit ilan pa kayo diyan. Oo, lahat kayo naririyan sa inyong pinagrirituwalan, ang inyong pinagtatayuan ay magiging tinik.
Langit.
Oh.
Diba?
Magiging tinik. Oh. Oh, ano? Ano?
Ama sa langit.
Ano, lahat kayo diyan makakaranas kayo ng ganyan. Ang lahat na siyang nagrirituwal na siyang naroroon sa kanilang pinagrirituwalan, ay siyang magiging tinik ang pinagtatayuan. Higit na sakit ang mararamdaman. Oh. Liwanag na siyang hahaplit sa kalangitan. Oh. Oh, sige, tanggalin niyo 'yan, tanggalin niyo.
Ama sa langit.
Tanggalin niyo.
Tanggalin mo yan.
Oh.
Tanggalin mo.
Alisin niyo.
Ano, maayos yung kamay ko.
Ha? Alisin niyo. Alisin niyo.
Yeah, bas-basa mo to yan.
Oh.
Ama sa langit.
Oh.
Ama sa langit, kamo.
Kinukuha yung kaluluwa niya.
Ah?
Ama sa langit.
Aming Amang liwanag sa kalangitan.
Dinadala yung kaluluwa niya, hindi nila.
Ama sa langit.
Amang liwanag sa kalangitan, Amang Hesus sa kalangitan, aking hinihiling po na huwag hayaan ang espiritu ng aking kapatid na si Eileen Santos.
Ama sa langit, kamo. Ama sa langit.
Oh.
Di ba kahit hindi siya saniban, pinapasukan talaga siya.
Gawing apoy, gawing apoy ng hindi mahahawakan ng mga diablong itim na kalaban, ang aking mahal na kapatid na si Eileen Santos.
Hindi katulad sa akin.
Ama sa langit. Ama sa langit.
Tik-tik mo, tik-tik mo.
Ama sa langit, kamo.
Mm.
Huwag hayaang makawala mga diablong itim na kalaban, kalangitan, tarak.
Tiktik na ito. Nagiging tiktik, nagiging diablo.
Oh, lusaw ka.
Masalangit siya.
<unintelligible> Pagtatayo mo.
Siya yan, kasi papaalis na yung mga sumasapi.
Ang kanilang pagkauupuan ay magiging nagbabagang apoy ng mga bato sa kalangitan.
Di ba ganyan binamoy mo dyan sa kanila? Baho?
Oh, ano yan, pag-uupuan mo yan.
Siya.
Oh, sige.
Siya yan, basta ganyan.
Oh, ano na?
Ayun na, pagod na.
Pagod na yan, hayaan mo mapagod yan.
Palusa.
Lahat na siya mga naroroon sa tahanan ng mga diablong itim na kalaban na siyang nagre-ritwal, ako po ay magpapadala ng banal na apoy ng kalangitan at nagbabagang bato sa kalangitan na siyang paparoon sa kanilang pagtatayuan.
Ang baho talaga kasi maalis. Ama sa langit.
Oh, sige mangi <chuckles> Oo.
Ama sa langit. Ama sa langit. Ano yan, may bola ba dyan? Ama sa langit.
Oh, tingnan natin kung sino manghihina sa inyo lahat diyan. Oh.
Ama sa langit. Liwanag ng langit.
Hinihiling ko po aming Ama sa langit muli, paparusahan ang mga diablong itim na kalaban na siyang naroroon sa tahanan ng mga diablong itim na
Ang mga kapangyarihan. Liwanag.
Yeah, basta na mo na, papatay ko na.
kalaban na mangkukulam na nag-iipon-ipon sa araw at oras na ito.
Basta mo na, papatay ko na.
Ako'y magpapadala muli ng haring kulog at kidlat sa kanilang tahanan sa mga diablong itim na kalaban kung saan man sila naroroon ay siya ang matunaw at malusaw.
Ama sa
Oh.
Oh.
liwanag sa langit.
Oh, ano kaya pa?
Makumukot ka.
Oh.
Yeah, ano mo na, basta mo, papatayin ko na, nakahiga na, oh.
Sige.
Liwanag ng langit.
Oh, banal na apoy, banal na kuryente, banal na kulog at kidlat ay siyang babalot sa simbolo
Liwanag ko. Liwanag ng langit. Hmm. Liwanag ng langit.
sa simbolo ng hawak-hawak na aking kapatid na ipinagkaloob ng aking mga kapatid na mga anghel sa kalangitan.
Apoy ng langit.
Oh, itarak mo sa kanya. Mangingisay siya diyan. Oh.
Maingay.
Oh. Oh.